Mga kapatid, kamusta po kayo? Sana po ay manatili po sa atin ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoon Kristo na ating tagapagligtas. Magandang araw po sa inyo at ito po inyong lingkod, Brother Owen. At ngayong araw na ito, patuloy po tayo mag-aaral ng kanyang mga salita. Sa pamagitan po ng inyong mga itinatanong ay maipapaunawa ito sa atin sa pamagitan po ng banal na kasulatan. At ngayon po, umpisa na po natin bigyan ng kasagutan itong tanong na ito. Ito po ay galing kay Marites Cruz. Una po sa lahat, bago ko po basahin ang kanyang katanungan, nagpapasalamat po ako sa kanya sapagkat inavail po niya yung ating membership program dito sa ating YouTube channel. So salamat po sa inyong suporta at hindi lang po sa iyo at maging doon sa iba na nag-avail din po ng ating membership dito sa ating YouTube channel. So salamat po, pagpalain po kayong lahat. At ngayon, basahin na po natin itong tanong na ito at mabigyan po natin ng tamang discussion at maipaunawa po sa bawat isa sa atin. Lalo-lalo po kay Marites Cruz na kung saan ay maunawaan po niya ang kasulatan. At basahin na po natin ang kanyang katanungan. Good day, Brother Owen. Tanong ko lang po, sino-sino po ba ang mga may akda ng mga aklat ng Biblia? Old at New. Salamat po. At ngayon, alam niyo po yung salitang Biblia, ito po ay collection of books. Ano po? Ito ay may lumang tipan at bagong tipan. Ito po ay binubuo ng animnapu't anim na aklat na kung saan ito po ay may tatlumpu't siyam na aklat sa lumang tipan. At ganoon din po, meron pong dalawamput pitong aklat sa bagong tipan. Ngayon, para maintindihan natin, yung lumang tipan po ay meron pong division na kung saan ay meron tayong tinatawag na five twelve, five five twelve. Ano ba yun? So, doon natin i-dinidivide para maintindihan natin ang lumang tipan. Tulad po nito, meron pong aklat ng batas. Ibig sabihin po, yung mga batas na yon mula sa aklat ng Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Ito po ay batas na mula sa Panginoon na ibinigay po kay Moises. Doon sa aklat naman po ng Genesis, may batas din po at utos ng Diyos kana Eva at Adan. Kaya nung lumabag po sila, nagkasala sa Diyos, kaya napaalis po sila doon sa uh, Garden of Eden. So malinaw po. And then papapag-aralan pa natin sa mga susunod na araw. Ngayon, dito naman sa labing dalawang uh, aklat, ito po ay tinatawag na history, mga kasaysayan at nangyari sa bayang Israel. Ano po? At doon naman sa limang aklat pa na tinatawag na poetry. Ito po ay may wisdom and knowledge sa mga magbabasa para mabigyan ka ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa mga salita ng Diyos. Basahin nyo yan. Makakatulong ito sa atin sa personal life, sa ating paglago sa pananampalataya kasi may karunungan at kaalaman at pangunawa ang aklat na yan.
At dito man po sa mga propeta, ano po, nahati ito sa dalawa. Mayroon tinatawag na major prophet at minor prophet. So lima doon sa major prophet at labing dalawa dito naman sa minor prophet. So kaya tinatawag yan na five twelve, five five twelve para maintindihan natin at malaman natin na mayroong division yung lumang tipan para maintindihan natin ang pagkakasalangsang o pagsasaayos ng mga kasulatan. So malinaw po ba? Ngayon, pag binasa nyo ang bawat isa niya, malalaman nyo kung sinong sumulat. So hindi ko na po iisa-isahin. Kayo na po magbasa, malalaman ninyo sa bawat aklat kung sino yung sumulat. At dito naman po sa Bagong Tipan, yung tinatawag pong uh, gospel. Yung gospel po, ibig sabihin, ebanghelyo ng Diyos na sinulat ni Mateo, ni Marcos, ni Lucas at ni Juan. Yan po ay apat na ebanghelyo ng Panginoong Diyos. Itong uh, ebanghelyo po, para maintindihan at malaman natin yung panahon na ang ating Panginoong Kristo ay nagkatawang tao, kung paano siya naglingkod at nangaral sa mga kapwa niya Hudyo, maging doon sa mga hindi Hudyo. Ano po? At dito naman sa aklat ng Acts o mga gawa, kung paano ang mga apostol ay um, kumilos ang Panginoon sa kanilang mga buhay, kung paano sila sinamahan ng Panginoon sa kanilang pangangaral. At dito naman po, Paul's letters naman po yan. Yan po ang mga isinulat naman po ni Apostol Pablo. Mula Roma, dapat kasama po dito yung Hebreo. Ito po, dahil ito po ang kanilang inilimbag, ano, dahil nag-aral na po tayo, yung aklat ng Hebreo dito sa General Letters, dapat isinama itong Hebreo dito sa kanyang mga sulat sapagkat si Apostol Pablo rin po ang sumulat ng aklat ng Hebreo. Bagamat yung mga naunang mga nag-aaral ay hindi ito na napansin nila na ang sumulat po ng aklat ng Hebreo. Kaya ang iba, hindi alam kung sino yung sumulat ng aklat ng Hebreo. Kaya na lang, kaya doon isinama sa mga general letters. Ano po? Ngayon, patutunayan natin na sulat nga ba talaga ni Apostol Pablo itong Hebreo? Ito po'y mababasa natin sa mga sulat din niya. Dahil nga po, ang bawat sulat niya, nagpapakilala siya sa mga panimula ng kanyang mga sulat. Pero dito sa aklat ng Hebreo, maiintindihan natin, nasa hulihan naman ng kanyang uh, pagpapakilanlan na siya nga ang sumulat ng aklat ng Hebreo. Kaya basahin natin dito sa Hebreo thirteen twenty-two. Mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo na pakinggan ninyong mabuti ang mga payo ko dahil maikli lang ang sulat na ito.
Gusto ko ring malaman ninyo na pinalaya na sa bilangguan ng kapatid nating si Timoteo at kung makarating agad siya rito, isasama ko siya pagpunta ko riyan. Malinaw po, ang minimentor po ni Apostol Pablo ay si Timoteo. Kaya ma-identify natin na itong aklat ng Hebreo, ang sumulat po ay si Apostol Pablo. So malinaw po sa inyo at salamat sa iyo, uh, kapatid na Marites Cruz, na kung saan ay nabibigyan tayo ng kaalaman sa ganitong pag-aaral. Ano po? Dahil po sa inyong mga katanungang iyan, dito din man tayo nadadagdag ng kaalaman. Kaya salamat po sa bawat nagtatanong. Ang akin lang pakiusap po doon sa mga nagtatanong, huwag po kayong uh, magtanong na mayroong galit. Ano po? Dahil nga yung iba, dahil may kanya-kanya silang relihiyon, ang pinagtatanggol nila yung kanilang mga doktrina na kung saan yun ang kanilang napaniwalaan, yun ang kanilang naituro sa kanila, at yun ang kanilang ipinagtatanggol sa halip na ipagtanggol yung mga aral at turo ni Kristo. Kaya dito po sa ating channel, ano po, ang ating pong pinag-aaralan at mga aral at turo mula sa Ama at sa Anak. Yan po ang ating itinuturo sa ating mga kapatid sa pananampalataya. Ngayon, para mas maintindihan pa rin natin ang mga bagay na ito, no? Uumpisahan natin yung bang mga isinulat ng mga propeta at ng mga apostol, nanggaling ba yun sa kanilang sarili? Dapat nating malaman, yung mga isinulat po ng mga propeta ay ito po ay idinikta sa kanila ng Panginoon para maisulat. Kaya basahin po natin. Puntahan muna natin sa mga sulat ni Moises. Ano ho? Dito sa Exodus thirty-four twenty-seven, basahin natin. Sinabi ng Panginoon kay Moises, isulat mo itong sinasabi ko, dahil ito ang tuntunin ng kasunduan ko sa iyo at sa Israel. Malinaw po, yung isinusulat po ni Moises sa pamamagitan po ng pananalita ng Panginoon, kaya naisulat po nila. So hindi nila yun maisusulat kung walang pagdikta uh, ng Panginoong Diyos para maisulat sa banal na kasulatan. So malinaw po. Ngayon, dagdagan pa natin. Maging si Propeta Isaias, ano ito rin ang sabi sa kanya? Sinabi ng Panginoon sa akin, kumuha ka ng isang malapad na sulatan, isulat mo ang mga katagang ito. Meaning, ang mga propeta po nagsusulat sa pamagitan po ng paggabay ng Panginoon. Sa sinasabi ng Panginoon, kaya po nila naisusulat yung mga mensahe na mula sa Panginoon. Ganon din po si Propeta Jeremias. Basahin din natin. Sinabi ng Panginoon kay Jeremias, ako ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, ay nagsasabing, isulat mo sa aklat ang lahat ng sinabi ko sa iyo. Malinaw po, no?
Lahat po ng mga propeta na sumusunod sa Panginoon, ang kanilang isinusulat ay mula sa Panginoon. Yung sinabi ng Panginoon, yun lang ang kanilang isusulat. Wala silang idadagdag, wala silang ibabawas. Kung ano yung sinabi ng Panginoon, yun lang ang kanilang isusulat. So malinaw po, kapatid na Marites, lahat po ng kasulatan naglalaman ng salita ng Diyos. Hindi po lahat ng nakasulat doon salita ng Diyos, sapagkat marami din na naisulat sa banal na kasulatan may salita ng tao, galing sa tao yon. At may mga salita din doon na hindi sa, sa Diyos, katulad ng mga salitang sinungaling, hindi po yun sa salita ng Diyos galing, kundi sa salita ng mga sinungaling. Ano po? Ngayon, balikan pa natin ang bagong tipan naman. Kasi po, ang ating pinag-aralan ay sa lumang tipan, kasi ang tinatanong po ninyo, luma at bago. So dito, detalye po kung tayo sumagot. E dinidetalye natin para maunawaan po ninyo. So sa ngayon naman, bagong tipan. Ano naman po ang turo ng Panginoon sa bagong tipan? Unang-una ho, pumili ang Panginoong Hesus ng labing dalawang alagad at ang namumuno ay si Apostol Pedro. Ano po? At basahin natin sa kanyang mga sulat. Ito po yung mga sulat ni Apostol Pedro, basahin natin. Dahil alam kong hindi na ako magtatagal sa mundong ito, ang ating Panginoong Hesukristo mismo ang nagpahayag nito sa akin. So malinaw po, ang nagpapahayag ng mga isinusulat ng mga apostol mula mismo sa Panginoon. Malinaw po ba? Ganon din po kay Apostol Pablo na kung saan ay tinawag hindi lang sa mga Hudyo, pati na rin sa mga hindi Hudyo. At ito rin po ang kanyang sulat na ipinasulat ng Panginoon. Basahin natin dito sa kanyang sulat sa unang Korinto fourteen thirty-seven, kung iniisip ninuman na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. Nakita po natin, inuutusan sila para maisulat yun. Naisusulat nila yon dahil nga po sinabi ng Panginoon sa kanila na isulat yun. At ito rin po yung ipinasulat kay Apostol Juan. Basahin natin. Ang sabi ng Panginoong Hesus kay Apostol Juan, Pahayag one nineteen, kaya isulat mo ang mga bagay na ipinapakita ko sa iyo, ang mga bagay na mangyayari ngayon at ang mangyayari pa lang. Diyan po makikita natin yung aklat ng pahayag, may kapahayagan na mangyayari sa ngayon at yung mangyayari sa hinaharap. Kaya yung aklat po ng pahayag, meron pang mga revelasyon na mangyayari at magaganap na hindi pa nagaganap sa panahon natin ngayon.
Kaya maganda rin nga pag-aralan yung tinatawag na sa pagbabalik ng ating Panginoon Jesucristo, yung tinatawag na kapighatian. Meron pong tinatawag na pitong taon na kapighatian. At mapapag-aralan po natin yan. At marami naman din siguro na mga nagtuturo sa ngayon. At dito pa lang sa ating channel, hindi pa natin yan na ituturo. Ano ho? At ngayon, may, meron na kayong mga idea patungkol doon. Tingnan natin yung kanilang mga itinuturo kung talagang ayon nga sa mga kasulatan at nakabase ito sa kaisipan ni Kristo. Kasi dapat malaman natin yung itinuturo niya nakabase kung ano yung nilalaman doon sa tinatawag na tinatawag na pitong taon na kapighatian. At yan ay tatalakayin natin, dadating po yung panahon, kaya intay-intay lang po. At ngayon, kapatid na Marites, naunawaan po ba ninyo? So ngayon, pag nagbabasa ka ng kasulatan, malalaman mo na doon kung sino yung sumulat. Kaya huwag kang mag-alala, narito yung channel natin para tumulong sa inyo na po. Ito po yung lingkod, Brother Owen. Kaya nga po, ako po ay hindi ho basta nangangaral at tuturo. Ang aking sasabihin, ang aking ipapaliwanag ay hindi nanggaling sa aking interpretasyon. Ito po ay mula sa Panginoon. Kapag nagbabasa tayo ng kasulatan, dapat alam natin na yung binasa natin ay mula sa Panginoon. Sapagkat ganito po yung mga nangangaral at nagtuturo. Sapagkat ngayon po, marami nagtuturo nang gagaling lang sa kaisipan ng tao. At dapat nating malaman ito ang sinasabi sa mga sulat ni Apostol Pedro. Basahin natin sa kanyang mga sulat. Unang Pedro four eleven. Ang binigyan ng kaloob sa pangangaral ay dapat mangaral ng salita ng Diyos. Tandaan po natin, yung pinagkalooban po ng mangaral ng mga salita ng Panginoon ay mangaral sila na galing talaga sa salita ng Diyos, hindi galing sa kanilang sarili. Kaya nga po ako, ano ho, pag ako po ay nagsasalita, hinahango ko sa salita ng Diyos yung isinasagot sa inyong mga tanong. Ano po? At magpatuloy pa tayo sa pagbabasa. At ang binigyan ng kaloob para maglingkod ay dapat maglingkod ayon sa kakayahang ibinigay sa kanya ng Diyos upang mapapurihan ng Diyos sa lahat ng ginagawa natin sa pamagitan ni Hesus Kristo. Makapangyarihan siya at karapat-dapat purihin magpakailanman. Amen. So dapat tayong mga naglilingkod sa Panginoon, gawin natin na kung saan yung sundin natin yung kalooban ng Diyos. Kung mangangaral ka, ang ipangaral mo yung salita ng Diyos, hindi nanggaling sa iyong sariling interpretation. Bakit? Magkakamali tayo kapag kumuha tayo, daldal tayo ng daldal, na hindi natin hinahango sa banal na kasulatan yung ating sinasabi, ay magkakaroon po yun ng maling pangunawa. Sapagkat kung itutuloy natin sa mga sulat pa rin ni Apostol Pedro, ito ang sabi niya: higit sa lahat dapat niyong tandaan na ang lahat ng isinulat ng mga propeta sa kasulatan ay hindi ayon sa sarili nilang interpretasyon. Kaya ang mga manulat, sinulat ito, hindi nanggaling sa kanilang kaisipan, sa kanilang kalooban o sa kanilang interpretasyon. Naisulat yon sa pamagitan po ng salita ng Diyos. Kaya naisulat po yun. Ano? Kasi yung mga salita ng Diyos, yun po dapat ang maisulat. At pag tayo babasa, alam natin yung salitang yon galing mismo sa Diyos. Naunawaan po ba natin? Magpatuloy tayo dito sa verse twenty-one. Sapagkat hindi galing sa sarili nilang kalooban ang mga ipinapangaral nila, kundi sa Banal na Espiritu na nag-udyok sa kanila upang sabihin ang salita ng Diyos. Kaya nga dapat napapatnubayan tayo ng Banal na Espiritu. Ano ho? Doon sa mga napag-aralan natin, hindi po talaga mananahan sa ating puso. Gumagabay lang po sa bawat mananampalataya, sa bawat naglilingkod sa Diyos, sapagkat ang paggabay ng Banal na Espiritu, maturuan ka ng mga aral ni Kristo. At ito ang sinabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat para maintindihan natin. Colossians three sixteen, itanim ninyong mabuti sa mga puso ninyo ang mga aral ni Kristo. Sa malinaw, malinaw po, napakalinaw po na kailangan natin maitanim sa ating mga puso yung mga aral ni Kristo. Nang sa ganun, ang Banal na Espiritu ang magpaalala sa atin yung mga bagay na ating napakinggan na mula sa ating Panginoong Hesus, yung mga aral ni Kristo. Ngayon, para mabigyan po ng tunay na patnubay po ang Banal na Espiritu, katulad po ni Apostol Pablo, pinapatnubayan po sila. Basahin natin dito sa Ikalawang Korinto anim at anim. Pinatunayan namin sa lahat na kami ay mga tunay na lingkod ng Diyos sa pamamagitan ng aming malinis na pamumuhay, kaalaman, pagtitiyaga, kagandahang loob, sa pamamagitan ng patnubay ng Banal na Espiritu sa amin, sa tapat na pag-ibig. So malinaw po, sina Apostol Pablo at iba pang mga lingkod, pinapatnubayan po ng Banal na Espiritu. Ang akala nga ng iba, nananahan daw sa kaloob-looban. Ay tanong natin sina Pedro, sina Apostol Pablo, yan po, pinapatnubayan po sila. Yan po, nakalagay po diyan, sa pamagitan ng patnubay ng Banal na Espiritu sa amin. Pinapatnubayan po sila. Ay kung ang Banal na Espiritu nanahan kay Pedro, kay Apostol Pablo, ay di madami po yon. Ang Banal na Espiritu ay pumapatnubay sa mga mananampalataya o mga lingkod ng Diyos para sabihin yung mga bagay na aral at turo ni Kristo. Sapagkat yung sasabihin lang po ng Banal na Espiritu, pawang katotohanan at gumagabay sa bawat mananampalataya. Ngayon, para makita natin yung sinabi ng ating Panginoong Hesus na ang patnubay ng Banal na Espiritu dito po sa Juan fourteen twenty-six. Datapwat ang mang-aaliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi. So, ibig sabihin, yung lahat ng mga sinabi ng Panginoon, ipapaalala sa atin. Halimbawa, nagbasa ka ng kasulatan, natatanim na yun sa iyong puso at isipan. Minsan, hindi mo maalala, may banal na espiritu na mag-uudyok sa iyo na ipaalala sa iyo yung mga salita na natanim sa iyong puso at isipan para masabi mo, mabanggit mo sa mga taong naghahanap ng katotohanan. Katulad po ninyo, no, nagtatanong po kayo. Kaya nga dapat sa isang mangangaral, napapatnubayan ng banal na espiritu para yung mga tanong po ninyo masagot sa pamagitan din po ng salita ng Diyos na mababasa sa banal na kasulatan. So, ganun po yun. Hindi mananahan sa iyo ang Espiritu, kundi nananahan ang Espiritu sa iglesia o sa katawan o sa templo. Baka yun po ang dapat ninyong malaman, ano, do sa mga ibang mali ang diwa. Hindi po para kay Marites ito. Ito po ay para do sa mga nakikinig din ho dito kasi kanilang pinapatunayan na ang Banal na Espiritu daw ay nananahan sa tao. Nananahan po sa katawan, sa templo o sa iglesia. Ito po, basahin natin para maintindihan ng mga hindi nakakaunawa. Sa unang Korinto six nineteen, hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng Banal na Espiritong nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kung ganoon, ang katawan ninyo'y hindi sa inyo kundi sa Diyos. So, malinaw po. Merong salitang katawan, dalawang beses na binanggit diyan. Yung isang katawan na binabanggit po dito na katawan ninyo, yung unang katawan na binanggit dito, ang sabi po dito, hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng Banal na Espiritu? Yung salitang katawan, ito po yung mga mananampalataya na kung saan sinasamahan po, kaya tinatawag na templo, sinasamahan ng Banal na Espiritu para magabayan, maturuan ang bawat mananampalataya ng katotohanan. Kaya kung itutuloy po natin, sabi dito, nasa inyo ay tinanggap ninyo mula sa Diyos. Ibig sabihin, yung bawat mananampalataya nakatanggap ng Banal na Espiritu ng gabay, ng patnubay. Ano ho? Kung itutuloy pa natin, kung ganoon, ibig sabihin, ano ba yung salitang kung ganoon? Para maintindihan natin. Yung salitang kung ganoon, ang katawan ninyo'y hindi sa inyo, kundi sa Diyos. Malinaw po. Ang tinutukoy dito na katawan, hindi yung sa atin na katawan na literal. Ibig sabihin dito, ang katawan ninyo'y hindi sa inyo, kundi sa Diyos. Kundi yung katawan, yung pong bawat mananampalataya na kung saan ay Maging tagasunod ni Hesukristo para mapatnubayan. Ngayon, kung maalala po ninyo, no, ganito yan. Di ba't binigyan ng kapahayagan si Apostol Juan? O basahin na natin para maintindihan ninyo na yung iglesia ay pinababantayan sa Banal na Espiritu. Basahin natin. Ito para maintindihan ng bawat nakikinig din at doon sa mga, hindi ko alam kung basher po sila o nanggugulo laang ano ho. Ito para makita natin ano ho, mga kapatid ko sa pananampalataya, para maintindihan natin na yung Banal na Espiritu ay uh, patnubay po ng bawat mananampalataya na tinatawag na templo, katawan o iglesia. Basahin natin. Kayong nakikinig, pag-isipan ninyong mabuti ang sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia. So malinaw po. Yan po ay meron pong patnubay ang Banal na Espiritu sa mga iglesia. Kaya nga po, hindi naiintindihan ng ibang nangangaral yung mga bagay na ito. Yung Banal na Espiritu ang pumapatnubay na ibinigay ni Kristo para pakinggan nila yung sinasabi ng Banal na Espiritu sa mga iglesia para makinig. Kasi kung hindi nila pakikinggan ang Banal na Espiritu, ano ho mangyayari? Ngayon, basahin natin dito sa mga Hebreo six four. Sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabubuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at saka nahiwalay sa Diyos ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi, yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. So yun po yun. Kasi nga po, pag hindi natin susundin ang udyok ng Banal na Espiritu, paano na rin po palang ipinapakong muli si Kristo. Kaya nga, ang Banal na Espiritu ay nirequest ng ating Panginoon Kristo sa Ama para maging mang-aaliw. So balikan natin yung Juan fourteen twenty-six para maintindihan natin. Anong sabi ni Jesus? Dadapwat ang mga aliw sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Nakita po ninyo, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala ng lahat ng sa inyo'y aking sinabi. So malinaw po. Kaya dapat malinaw po tayo pag nagbabasa ng kasulatan. Kaya tama rin po ang sabi po ninyo, kung ano po yung kapahayagan na mababasa natin sa mga lingkod ng Diyos, hindi mo pwedeng dagdagan. Pag meron pong kasulatan, yun po ano ho. Kaya lahat po ng may akda na sumulat ay hindi nanggaling po sa kanilang kaisipan, sa kanilang uh, interpretasyon, kundi sinabi po ng Panginoon kaya naisulat po yun. So yung may akda, kung sino yung manulat, pero yung naisulat doon, mga salita naman ng Panginoon para tayong bumabasa, maintindihan natin yung nilalaman ng kasulatan. Kaya dapat tayo maliwanag yung ating kaisipan sa pangunawang espiritual. So kapatid na Marites Cruz, sana maintindihan po ninyo yung paliwanag natin. So recap po tayo. Ngayon, maliwanag po ba? Kaya yung banal na kasulatan, hindi mo rin maunawaan kung wala kang patnubay o paggabay ng banal na Espiritu para maituro sa iyo ang lahat ng katotohanan. So salamat po sa inyong pong tanong. Nawa po ay nabigyan muli kayo ng kasagutan sa inyong mga katanungan. At ito po inyong lingkod, Brother Owen. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe now. At muli, ibalik natin sa Diyos ang papuri at pasasalamat at pagdakila. Ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoon Jesucristo na ating tagapagligtas. Sa Diyos po ang papuri at pasasalamat at pagsamba. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang kapurihan.